Ayan.
Three, two, one, go.
Hala.
Okey. Miko, siyempre bilang kayo producer ng Star Cinema, anong pakiramdam niyo na ngayon sa Facebook na 'no, yung buong movie?
Facebook, YouTube.
Actually, nauna sa ending muna nung film, eh.
Mm.
Oo.
Tapos ngayon yung film na talaga nasa YouTube at sa Facebook.
At sa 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 saka sa
Umiiyak ka ba, Ate Matt?
<chuckles>
X, sa Twitter din, sa
<laughs>
Oo.
X.
Nasa ex.
Oo, Miko.
Ano, um, actually malungkot kasi 'di ba parang, ah, there are a lot of people who worked hard for for this ano, for this project and, ah, sa tunay na buhay 'di ba, kailangan nating kumita para makapag-produce pa tayo ng mga pelikula na mae-enjoy 'di ba, ng mga tao in the future.
Mhm. Oo.
So, by doing this, by 'yan yung namimirata ganyan, napaka ako sa sa mata ko, una ano siya, it's a crime 'di ba? 'Di ba ano siya, it's it's punishable by law.
Yeah.
So, ah, and we are our teams are working hard to track, 'di ba, to track, ah, the pirates or the source, ah, kung sino man yung gumagawa niyan. Pero sana nakikita nila ano yung yung the industry is ano, is very, very crippled ngayon, 'di ba? Hirap na hirap tayong bumangon, ah, sa pagsasama-sama ng mga tao sa industry, 'di ba? There uh, all of us, tayong lahat are able to make this edition very, very successful successful and able to bring people back in the cinema.
Hmm.
Sana sana magtulungan, sana magtulungan na wag naman piratahin yung mga pelikula natin.
Oo.
Hindi lang pelikula ng Rewind, kundi lahat ng pelikula kasi it's meant to be enjoyed in the cinemas and it's meant to be enjoyed by people, and people will actually pay for good content.
Okay, ayan. Konting icebreaker muna tayo. Mag-bibigay tayo ng ating first raffle. Ayan, this is from Smart. ten winners of Smart Swap Kit.
Uh, Sir Mico, malinaw kasi yung kopya.
Ayan, kung lahat kaya ay bumunot
Hmm.
Ah, ba- meron po
Oo.
sa ating, uh, mabubunot dito sa ating paraffle, okay?
ba sa initial investigation, may inside job po ba, sabotage na naganap?
I think kailangan pabunutin na lang yung mga cast natin dito para
Ah, wala pa naman akong
Oo.
okay, ayan.
masasabi sa sa part na 'yan.
Ayan, sino bang maririnig isang pangalan?
So, it's it's being investigated now but, ah, well, malalaman natin, malalaman natin kung anong
Our first raffle winner is Nazabel Tabares.
Nak nakipag-ugnayan na po ba kayo sa Optical Media Board or M M D A
Nazabel, ayan. O, parang siyempre,
Um, they're they're aware.
para para rito for the legal
Ah,
talagang ano, yung
matters?
ah, M M D A and the M M F committee is very much aware, obviously, 'di ba?
prize ha, pero bongga-bongga rin ang ating first raffle prizes.
It's out there.
Ang ating second winner, sorry, T V Boy, pili tayo.
So, uh, I I I I think that they are also helping. Uh, they're helping to curb or to ano.
ten winners po itong uh, binubunot natin.
So, parang kami at least at the very least, ang gusto na lang namin talagang hingin sa mga tao is do not support, 'di ba? Uh, pirated materials.
Okay, medyo nahihirapan po tayo sa pangalan.
Kasi hindi na, in the future, 'di ba? In the future, kapag hindi na natin kayang mag-produce ng content, it's because wala na tayong funding.
Ron Cruel. Nandito ba si Ron? Ron Cruel. Ayun, nandito si Ron Cruel. Yes, ayan, kasi don't worry kasi yung mga nabunot ngayon, kasama pa rin kayo sa ating major prizes.
Diba ganun lang yan eh, negosyo yan eh. So, sana pagtulong-tulungan natin para ma-enjoy ng mga tao pa rin yung mga ginagawa natin na produkto for them.
Hindi lang natin sure kung kayo mabubunot, pero kasama kayo.
Thank you so much.
Ibabalik po natin ang inyong mga
Thanks po.